Mga kuha kay Sandro Muhlach nang mapunit ang dangal, inilantad ng NBI, Christine Dacera case, inalala. Tumitindi ang mga tagpo sa malateleseryeng ganap sa insidente ng panghahalay di umano kay Sandro Muhlach. Ngayong inilabas na ng NBI sa CCTV footage ng pagpasok at paglabas ni Sandro Muhlach ng kwarto nina Jojo Nones at Richard Cruz. Sa report ng 24 Oras ay pinakita ang important timestamps. 4:48 a.m. nang pumasok ang 23-year-old na aktor sa kwarto ng dalawang GMA Independent Contractors at 5:25 a.m. naman umakyat ang waiter na may dalang inumin. Hindi na ipinakita ang kuha sa hallway paglabas niya ng kwarto, pero sabihin na natin 10 minutes ang pagitan. So, 5:35 a.m. Importante kasi ang parteng ito bagaman hindi na-highlight sa report dahil noong blind item pa man ay consistent gaya ng sabi ni Ogie Diaz recently. Ang testimonya ni Sandro Muhlach as delivered by Nino Muhlach sa Senate hearing na si Sandro matapos pagsawaan ng katawang lupa di umano ng dalawang bading na pinainom siya ng white powdery substance gamit ang 500 peso bill wrapped like a straw, kaya namanhid ang katawan niya ay bumalik ang ulirat at nakatakbo palabas nang mag-doorbell ang nasabing waiter. Sa CCTV na medyo choppy ang quality, ay 6:46 a.m. lumabas si Sandro sa kwarto ng mabilis ang lakad at hindi waiter ang kasabay niya kundi ang dalawang lalaki sa bandang likod na posibleng nagwo-work sa Belmont Hotel dahil mukha silang nakauniporme. Obserbasyon ni Zuleika Marie Conales ng NBI ay after nung incident ng pangmomolestya ay makikitang nagbago yung kanyang kilos. Makikita na nakasquat sa may elevator sa ground floor lobby si Sandro na ang interpretasyon ni Zuleika ay sign ng distress sa 23-year-old na aktor. Matatandaan na si Zuleika rin ang NBI agent na konektado sa Christine Dacera case na January 1, 2021 nangyari at more than 2 months after ay nakasuhan ng 11 na suspect na gaya ng 2 independent contractors at pintakti rin sila ng maanghang na batikos mula sa publiko. Finally, mahigit one year after ng insidente ay na-dismiss ang kaso sa mga akusadong lubos na nilibak ng madla noong February 7, 2022.